From A to Z Channel eleven, Alt A to Z, sabi niya, pwede ba Darla, pwede bang bigyan nyo na lang ng show uh, ito? Tapos doon niya itambak yung mga starlet na, aha, aha, maaasim. Sabi niya kasi, hindi siya hindi aprobado sa kanya itong ginagawa daw ni Miss Darla Sauler na paglalagay ng mga aha, P B B Gen eleven uh, stars like uh, ha, hindi niya pinangalanan guys, pero sabi niya, binababoy yung ASAP eh, puro kachipan, sabi niya. Kachipan daw ang ASAP na si Darla ang writer, sabi niya, pwede ba daw palitan yan? Kasi nga po, sabi dito ng uh, marami, uh, nagulat nga din ako sa mga reply nila mga kaibigan. Bakit natin uh, pag-usapan itong ginagawa ni Alt A to Z? Kasi nandirito din po yung comment about Maymay Entrata. So, minabuti nating i, syempre, minabuti nating i-quote itong si Alt A to Z para walang bias na mangyayari. Kasi siya lang naman ang nag-post ng ganito and then gusto lang nating makita ninyo kung ano ang mga sinasabi ng mga nakabasa nito. Sabi niya dito, sabi ni Marvelous, ang ganda nung dati na ASAP Champions seg- segment. Yun yung dati ko inaabangan. Ang nakakainis lang doon, yung mga new generation singers, tag-isa or dalawa lang lines. Now, madalang na lang ako mananonood. Kakaumay na din kasi yung mga love teams, saka yung mga faves lang ni Darla nakikita. Akala ko ba ako lang nakapansin, sabi ni Ohen Babi. Yung ASAP dati, grabe, lagi mo inaabangan yung segment. Very disappointed ako, like yung segment ni na Ella, Fana, Sheena, and Janine. Yung super dance na hindi pilit. A C and Jella are super good. Yung champion showdown na wala na rin. Kaya hindi na ako nanonood ng ASAP, sabi ni El Nor del Rosario. Kaya nga, cheap na cheap nga, lalo na sinama yung P B B Gen High Diyos ko, sabi ni Jojo Fly. Ba, B G Y O Divine, sana ibinalik na lang ang ASAP Fanatic at doon isalpak ang mga starlets. Richard Guerrero, I have nothing against ASAP kasi mula noon ASAP na ako compared to S O P A O S. Pero sana ibalik din nila yung ASAP Sessionistas. Total nagka-comeback na sila sa concert. Matchalative. Aha, ibalik yung ASAP Fanatic tapos yung ilagay yung mga bagets tulad dati. Baka tulad yarn sa Magandang Buhay, puro replace na lang, sabi ni Tonsi D. Popsicle says, pansin ko rin kaya pala ayaw ko na manood ng ASAP.
Dito, meron pang sinabi si J M, true, nasaan na sina Sarah, Bamboo, Nina, Carla, Moira, Ella, Between, Frenchie, Jason D, Sam Mangubat, et cetera. One segment pwede na sa Starlets for fan service. More than that, disgrace na sa legacy ng A S A P official na home of the champions, icons, hitmakers. Pero ang inilalagay daw po ay ang mga love teams na baguhan. Sabi dito, aha, ay, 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 ay. Ang boring ng manood ng sabi ni Elena ngayon. Sa totoo lang talaga, pinipilit ko talaga ang mga blank pa-clout. Pa-clout daw. Ayan. Aha. Sabi naman ni, ito, it's me. Ito talaga ang uh, nakakuha sa aking pansin kanina. Pwede tanggalin yung Maymay Entrata at yung pinaputing, pinaputing Maymay Entrata na big winner ng, aha, may pina, ah, sandali. Pwede tanggalin yung Maymay Entrata at yung pinaputing Maymay Entrata na big winner ng Gen eleven. So may galit siya kay Maymay at saka kay Fyang. Kala ko ako lang ayaw kay Maymay. O eh at mukhang kasi siyang E T. Yun sabi ni Girly Estrada. Sabi ni Sejan Ramos, pinaglalaban si Maymay. Ano ba kasalanan sa'yo ng tao? Yun, bakit galit na galit ka? Dahil na nga ibinibigay ng prod? Mm-hmm. Dahil wala na ngang ibinibigay na prod or project, pina, ipapatanggal mo. Nagtatrabaho yung bata. O, ma'am, Daik, uh, Daikwan Loco. Alam ko may favorite kayo. Sabi naman ni Materzon, Ingitter spotted. Chuloy saying, nakakaawa ka po sa totoo lang. Ang dami nang nangyari dyan sa Pinas. Ganyan pa din mindset you. Uh, focus ka po sa future mo para may magandang mangyari sa buhay mo. Sobrang bitter ng life mo. Sabi naman ni Jojo Flight, Fyang, tanggalin. Sabi ni C J Ramos, kapal man mukha mo para ipatanggal si Maymay sa ASAP official. Ang tagal na ni Maymay yan dyan sa ASAP. I want ASAP at ASAP chill out, siya ang nagpapasaya sa aming mga O F W. Huwag ka ano dyan, bagtit. Sabi ni C J M Ramos. Sabi naman Mary Jane Madrono, adik ka ba? Si Maymay Entrata na nga lang nagpapapasaya sa aming mga health workers pag naka-duty. Bakit kasi may gusto ka pero wala namang talent? Aha, baka kasi daw may gusto siya pero wala namang talent. Bahala na si karma sa mga katulad mo. O so diba mga kaibigan? The point is, una, nainis si Alt uh, A to Z Channel eleven sa mga P B B Gen eleven na inilalagay at pinapasok daw, na pinipilit daw ipasok ni Darla Sauler sa ASAP. Uh, gayong siguro naman mga kaibigan, uh, Darla is, is yes, part of the right, uh, part of the A S A P. But I don't think she has or he has this big voice to say, I want him and I want them in the show. I think pinagpaplanuhan yan ng management ng A S A P, including ng director and producers ng A S A P na pinalalabas every Sunday. And then if you are so uh, particular about Maymay Entrata, I don't know why you are so mad at Maymay Entrata. She's just doing her job. So sabi ko na nga, sabi na nga ng uh, isang uh, nag-comment na netizen, wala na ngang production si Maymay, more of hosting na lang, wala pang project. Pati ba naman sa ASAP papatanggal nyo? Kung ayaw nyo, ayan, meron dito si Super Wa, mga Bisayang starlets. Uh, mga Bisayang starlets, but then, they are talented, mga kaibigan. And uh, they are not there for no reason. They are there kasi nakikita sa kanila yung hard work at saka yung uh, siguro, yung syempre, giving them the chance to shine. Kasi nga po, bagong product sila ng P B B Gen eleven. And that, alam mo naman, pag uh, P B B winners and products, binibigyan talaga yan ng pagkakataon ng management na uh, sumikat. Not unless na lang kung hindi talaga nila kaya at susuko sila. So, just like uh, Kisses uh, Delavin, she quitted uh, A B S C B N, pumunta sa G M A ba? Tapos ngayon nasa Amerika. Kasi yun yung mga choices nila. So, I don't think uh, meron tayong hinanakit uh, about having uh, P B B Gen eleven in the show. Uh, maybe kind of, hindi naman nila binuo ang uh, starlet na sinasabi nyo sa A S A P. Ah. Meron pa rin naman kantahan, sesyonahan, sesyonistas. Meron pa rin naman sayawan. At uh, ang portion lang naman ng uh, Gen eleven is yung Uh, kumanta at sumayaw. So I don't think uh, napakalaking bagay yan sa buong isang oras na show, mga kaibigan. Ah, sabi na ba ni Galex, matagal na kaming galit sa baklang maasim na yan. Dati yung Bini ginagawa nilang backup dancers at singers sa mga starlet na wala namang talents. Diyan pa ba yung baklang yan? Aba, ang na, naalala ko na galit na galit sila ay yung parang show na kung saan, no, it's not a show, it's a segment in uh, A S A P na kung saan kasama si Sheena at saka si Maymay Entrata at ang Bini, in which uh, hindi naman ginawang uh, background dancer or singer ang Bini. At lahat naman sila nasa gitna ng stage at lahat naman sila nag-perform. Uh, um, meron talagang mga taong hindi uh, kontento sa placing ng mga artista sa stage ng A S A P. Uh, but then, mga kaibigan,
Happy birthday, Donski!
Um, kailangan natin mag-move on. Kailangan nating, uh, oo, gusto nating maiparating kay uh, management na tanggalan ng uh, medyo mahaba-habang oras ba ang uh, P B B Gen eleven. Tanggalan ng ilang minuto. Tapos ipasok yung mga gusto ninyong mga program, hindi yung uh, may suggestion kayo, meron pa kayong bad comments and below the belt na mga comments about Maymay Entrata na wala namang ginawa sa inyo mga kaibigan. Sabi dito ni Alt A to Z, eh sana nag-online show na lang na hiwalay. Nagmumukhang palengke ang ASAP dahil sa mga hindi mukhang artista at hindi asal artista. Ba, parang uh, nakigets ko ang gusto mong sabihin. Agree, wala nang kinang ang ASAP. Tanggalin na yung mga acoustic heartthrob ko noon na wala namang K. Lalo na yung Kai Stengini. Kais is nice. Makinig ka sa amin, Darla, sabi ni Jack. Please more of singers, mga champion singers daw. Uh, Ben Chances. Totoo na hindi na okay yung ASAP ngayon. Dati, privilege na makapa- makatapak sa ASAP stage. Ngayon, kung sino-sino na lang, may separate show. Dati, pag mga newbie, ASAP fanatic, ibalik na lang nila yun. Ayan, tapos sabi ni Remedios, tapos si Alexa Ilacad, isasama pa sa mga bago, hindi naman ka-level ni Alexa Ilacad ang mga bagong labas sa P B B. Aba, ah, sabi ni Remedios Pereras, ako nga pag wala si Alexa Ilacad sa ASAP, di ako nanonood. Ganon din yung mga Kilometro is saying, Darla Sauler, kakronihan mo, wag mo iparana sa ASAP, gawa ka ng sarili mong show. Tas doon mo ilagay yung mga starlet na walang talent sa show mo. Doon kayo mga basura, binababoy nyo ang ASAP. James Road, ba't nawala nga pala si Ella Nympha at mga, yung mga best na segment? Ayun, di po natin alam. Aha, Nia, Nadia Ferro, kung gusto mo ikaw na pumalit kay Darla ha, okay, basta yun. Puro ka reklamo eh. Isa ka lang namang out. Walang ginawa kundi ang manira, lul. Puro papansin, lahat na lang pinapansin mo, lul. Ayun, nakahanap din siya ng katapat, o, diba? Ah, yun nga, pwede tayong mag-suggestyon mga kaibigan, pero wag nating, wag tayong mag-comment ng below the belt sa mga inilalagay ng mga management dyan sa A S A P. Mar, ma, may personally, hindi ako nanonood ng ASAP. Nanonood lang ako pag nandyan si Maribel Maymay Entrata. Kasi nga po, siya lang po, kasi O F W ako, siya lang po nagpapasaya sa akin at na, na natatawa talaga ako sa mga pa-spiel ni Maymay at yung mga sidekick comment ni Maymay. So, I like her very, very much at nagpapagaan po siya ng aking Sunday and for the rest of my week. So, uh, pagtanggal si Maymay sa A S A P, hindi na po talaga ako mag-comment at hindi na ako makikipag-argue sa iyo out kasi nga po, Pointless na makipag-argue tapos uh, uh, masyadong below the belt yung mga comment. Uh, dapat yung uh, mag mag-post ka yung medyo nice way ang dating para uh, nice way din ang dating ng mga mag-comment sa section mo. Kasi nga, syempre, pag inumpisahan mo ng negative, syempre lahat ng magko-comment dyan, puro negative yan. O, diba? So, yes, yes, yo. Yan po ang ating um, uh, pa-comment at pa syempre, pa-emphasize doon sa mga nag-comment sa thread ni Alt A to Z Channel eleven Twitter account. This is Alexandra Lexter Jules, ang inyong chismosang palaka. Nako, mag-suggest na lang, gandahan na para masaya ang buhay. Charot. I will see you in a bit for more.